Naghahanda ng Christmas civilian convoy na magtungo sa West Philippine Sea para mamigay ng ayuda. Ito'y matapos silang payagan ng National Security Council na magtungo sa West Philippine Sea. Si Bea Bernardo sa detalye. Rise and shine, Bea.
Pinayagan na ng National Security Council ang Christmas civilian convoy sa West Philippine Sea. Ayon kay NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, nakausap nila ang leaders ng Atin To Coalition at nagkasundo sila sa ilang mga bagay para mapanatili ang kanilang kaligtasan sa ikakasang Christmas convoy.
Ang naging usapan na lang is, hindi na sila sasampa, dadaan na lang in the general vicinity of BRP Sierra Madre, and then papasyalan na rin yung iba't ibang mga features na hawak natin, no? Kung ano man yung mga yon, that's subject to discussion.
Sa Pag-asa Island magtatapos ang ruta ng civilian convoy kung saan ibibigay nila dito sa mga otoridad ang kanilang mga donasyon para sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Tiwala naman ng NSC na magiging maayos ang pagbisita ng convoy sa ibang okupadong features ng bansa.
Yung tension naman sa ibang lugar sa West Philippines, hindi naman ganun kataas, no? Usually talaga ang pinaka-problema natin sa Ayungin Shoal. Yung tensions naman sa iba, usually swarming lang naman and shadowing.
Magugunitang mataas ang tensyon sa Ayungin Shoal dahil sa panghaharas ng mga barko ng China sa barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng resupply mission para sa mga tropang nakadestino sa BRP Sierra Madre. Sinabi naman ng grupo na ang pagpayag ng NSC na maituloy ang kanilang misyon ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaroon ng common ground sa pagdepensa sa West Philippine Sea at pagkakaisa sa paggiit ng ating karapatan sa rehiyon. Tinatayang nasa 40 bangka ang gagamitin ng grupo para sa kanilang Christmas convoy. Pero sabi ng NSC, makipag-ugnayan muna sila sa AFP Western Command at Philippine Coast Guard para mailatag na maayos ang plano. Handa namang sumuporta ang PCG sa naturang convoy. Hindi rin nila nakikitang makakaapekto sa kanilang mandato ang pinaplanong malaking convoy ng civilian group.
I don't think it will really affect significantly the other things that we must do.
Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.